Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo ang automatic off kapag zero na yung time ng timer. Watch this.
Kapag zero na yung time ng timer, automatic mag-off na yung computer. nine, eight, seven, six, five. Kapag zero na yung time, mag-o-off na yung computer. Okay po, automatic po siya. Nakakatipid po siya sa kuryente. Kasi automatic off na po siya. Napatay na po yung ano, yung keyboard, mouse, at itong monitor. So nakakatipid talaga kasi di, gaya ng ibang computer, kapag zero ng time, nag-on pa itong system unit. Ngayon, wala, walang kuryente.
Yan po. Ituturo ko sa inyo paano gawin yan. Bago ko simulan, shout out nga pala sa Kadagat Vlog at Fishing Net Vlog. Shout out nga pala sa mga vlogger na yan, taga Davao Oriental. At ito po, umpisahan na po natin. Kapag zero ng time, makakasave ka na ng kuryente kasi mama-, mamamatay ang system unit ng computer at monitor. Ang kadalasan kasi monitor lang ang mamamatay kapag zero na yung time, tapos nag-on pa itong computer, kaya kumakain pa rin ng kuryente. Pero ituturo ko sa inyo paano ito gawin yung mamamatay yung computer at monitor. Kaya ma-, malaking tipid mo sa kuryente. Ang unang-una kailangan mong gawin ito, mayroon ka nitong coin slot, extension cord. So itong coin slot, isa, isa lang ang saksakan nito. Ay, ay, pa doon, ito na ka. Isa lang ang saksakan nito, ito lang yung monitor. So ang, ang kailangan mo gawin, gumamit ka ng extension cord. Tapos isaksak mo ito sa coin slot. Tapos itong power cord ng monitor, isaksak mo dito sa extension wire, at itong power cord ng system unit ng computer. I-on natin.
Otro ha. Sige.
Ayaw lang, ayaw lang i-kuan, i-stop, diretso na.
Sige, otro ha.
Nasaksak ko na itong power cord ng system unit at monitor. Ngayon, itatry natin i-on. Yan po, nag-on po siya. Automatic rin kasi ito kapag uhulugan ng pera, automatic mag-on. Meron na ba? Yan po, nag-automatic on po siya. Hintayin pa natin na mag-zero na yung time para makita nyo na mamamatay talaga ang computer at ang system unit, eh, ang monitor at system unit. Kasi alam nyo, kapag zero ng yung time, mamamatay yung system unit at monitor. Wala na, hihinto na yung ano, upo dito sa computer. Kasi wala na, wala, wala siyang maririnig sa kuwan, ano, sa YouTube, sa headset. Kasi kadalasan kasi yung monitor lang ang mamamatay, itong system unit. Kapag mag-YouTube yung naglalaro dito, na naririnig pa niya yung music ng YouTube, kaya hindi siya aalis kasi kahit wala siyang hinulog ng pera kasi may music pa di. Sayang yung ano, oras at kuryente. Kaya ngayon, ito ang ano, ang magandang paraan. At pwede rin naman yung ganyang setup na system ay na pisonet. Hanapin nyo lang yung kung saan nyo nakasaksak ang, ang power cord ng monitor. Tapos kung isa lang yung saksakan ng power cord ng monitor, gagamit lang kayo ng extension wire at isaksak nyo doon ang power cord ng monitor at itong system unit. Yan po ang setup. Tapos pwede din ano, off ko muna to. Pwede din unit, gusto, halimbawa gusto nyo lagyan ng switch yung computer. Kadalasan kasi basta low-in yung system unit, maglalag kasi siya sa ano, maglalaro ng games. Tapos kahit anong galaw, pindot nyo ng keyboard, hindi siya mag hindi siya ma mamatay. Kaya ang style nyo, lagyan nyo na lang ng switch ang uh, system unit. Halimbawa ito, ito ang gagawin natin switch. Ito. Ito ang E V R. Actually, na bypass ko na ito. Mas maganda kasi yung bypass kaysa lagyan nyo ng E V R na ganito, masisira lang. Ito po, bypass po natin. Ipapakita ko sa inyo pa, paano ko na bypass itong E V R. Bali, di, ang yung wire, dire-, diretso lang siya sa switch. Bubutin. Ito ang paraan para gawin na mayroon kayong switch na ganitong E V R. Mura, mura lang kasi itong E V R na to. Tapos ito, ito yung power cord ng computer. Saksak mo dito sa E V R, tapos itong saksak ay switch na, switch na po ito, na bypass ko na kasi ito, hindi na ito ilaw yung wire nito, papunta lang sa switch. Tapos
Hala.
ay saksakan ng E V R, saksak nyo dito sa extension wire. Yun, try natin i-on. Yan po. Mag-on na po itong computer kasi automatic po kasi ito kapag lagyan ng pera, mag-on na siyang ng kusa kahit hindi nyo na pindutin. Ay katawa para seryoso ba? Para dito makuha si two hundred nangay nangay. Yan po, nag-on na po. Yan po, ang ganda, ang ganda ng ano, di ba, tutorial. Siyempre magugustuhan nyo talaga kasi napakaganda ng itinuro ko sa inyo. Ay, katawa lang saan, katawa lang katawa. Seryoso ba? Tapos, yan po. Halimbawa, na, nag-lag yung computer. Kahit anong pindot mo ng keyboard kasi low end, low end kasi itong P C, lag sa mga games na mabibigat. So, ang kahit anong pindot dito sa sa press, press button ng off ng system unit, hindi mag-off itong screen kasi lag kahit anong ano ng keyboard pindot. So kapag may switch, napakaganda nito kasi i-off mo lang yan, tapos I-on mo ulit, mawawala na yung lag, tapos nag-refresh na yung system unit ng computer na mahinang klase. Di ba? Napakaganda. Yan po.
Ay, ko pila base karon.
Dili, huwag ko diapin. Yan po, hintayin na lang po natin na mag-zero itong timer para para mapatunayan ko sa inyo na automatic po siya mag-off. So, yan po. At mag ano pala ako, mag san, maghingi ng ano ng sana i-subscribe nyo ang channel ko, i-like nyo itong video kung nagustuhan nyo. Kasi tagal-tagal na ang channel ko, hindi pa umabot ng one thousand subscriber, kaya subscribe nyo naman. Ma sana po.
Sa naman na.
Yan po. At salamat po sa ano. Ay, wait lang, hintayin pa po natin na mag-zero itong timer para mapatunayan ko sa inyo na mag-off po ito ang computer. Automatic po mag-off kapag zero na yung time. Hintayin mo po muna natin, i-forward na lang natin yung video po.
Cancel sa nato ni kay para way samok.
Yan po, malapit na po mag-zero yung timer.
Sige na, istorya.
Tarungag ko na. Yan po, malapit na po mag-zero yung timer. Para at mag-off po ito kapag zero na yung timer ng computer para ma maniwala kayo. Shoutout nga pala sa nag-comment na ng ganito. Ito po sila. Tignan nyo sa screen. Sila po yung dahilan kaya itinuro ko ito. Yan po, malapit na po ma maubos yung time. Kapag maubos na itong time, mag-off na po itong computer. Yan po, patay na pong computer. Wala nang kuryente. Makakatipid ka po talaga sa kuryente. Yan po. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo itong video at i-subscribe nyo ang channel. I-like nyo itong video at i-subscribe nyo itong channel. Subscribe!